Tamis mabuhay sa sariling bayan, magiliw ang lahat sa halik ng araw.
Walang saysay ang aking buhay at aking mga kasawiang palad kapag pinag-uusapan ang seguridad ng Pilipinas at ang kapakanan dito ng Espanya. Para mapanatili sa Espanya ang Pilipinas, kailangan manatili sa dating kalagayan ng mga praile. Nakasalalay sa Espanya ang ikabubuti ng ating bayan. May mga kaaway ako?
Lahat tayo may kaaway, mula sa pinakamahirap hanggang pinakamayaman at makapangyarihan. Batas ng buhay ang pag-aaway.